Oh, Kim, ikaw na munang bahala sa kapatid mo ha. Papasok na muna ako sa trabaho.
Sige, te, mag-iingat ka po.
Joey, behave ka lang ha. Sundin mo yung mga utos sa'yo ni Ate Kim mo, okay?
Opo.
Sige, dito na ako, Kim. Pasok na ako.
Ingat. Sige, te, ingat.
Ate, hindi ka ba nahihirapan sa pag-aalaga sa akin?
Hindi, di ba sabi naman ni Mama at Papa, huwag tayo suko sa hamon ng buhay.
Pero ayaw ko kasing maging pabigat sa inyo ni Ate Anna eh.
Joey, kahit kailan, hindi ka naging pabigat sa amin natin ano mo. Huwag ka mag-isip ng kung ano-ano. Ang importante, nagmamahalan tayong tatlong magkakapatid.
Ate, hindi mo ba gusto ulit mag-aral?
Gusto ko ulit makapag-aral para makatulong kay Ate Ana. Gusto ko rin mapagamot si Joey. Lord, bakit po ba ganito? Mukha po ba kaming masasama para sa inyo? Wala na nga po kaming tirahan, wala pa po kaming pamilya. Lord, alam niyo po ba, naiinggit po kami sa ibang pamilyang masasaya at kompleto.
Ate, okay ka lang?
Ha? Oo naman, may iniisip lang ako.
Ate, alam mo ba na lagi akong nagpe-pray kay God na sana tayo ni Ate Ana magkaroon na ng bahay at makapasok ka na sa school.
Bait naman ito. Halika nga dito. Joey, kahit wala na sa atin ang lahat, ang mahalaga, andito kami ni Ate Ana mo para sa'yo.
Ate, salamat sa lahat. Kayo ang the best ate para sa akin. Kapag mamatay ako, babantayan ko kayo ni Ate Anna.
Joey, tumigil ka nga dyan, walang mangyayari sa'yo.
Ate, basta pangako nyo sa akin ni Ate Anna, hindi kayo magbabago ah.
Nagsasabi mo dyan, halika na nga, kakain na tayo para tingnan si Ate Anna mo.
O Kim, kamusta naman yung araw niyo dito ni Joey?
Ayos naman tayo, nagkwentuhan lang kami.
Mabuti yun. Alam mo, Kim, maswerte pa din tayo, no? Kasi kahit wala tayong tirahan, wala tayong pamilya o magulang, eh, di pa din tayo pinapabayaan ni God.
Oo nga ate, kaya madalas ako na nagdadasal at nagpapakabait na rin.
Mabuti yan. Sorry, Kim, ah. Alam ko naman gustong-gusto mo talaga mag-aral ulit. Pero alam mo naman yung sitwasyon natin, di ba?
Ate, okay lang kasi darating din yung araw na magiging ayos din ang lahat.
Salamat talaga ako sa Diyos at may mabait akong kapatid.
Siyempre naman, pinalaki tayo ni Mama at Papa na mabuti at may takot sa Diyos eh.
Joey, dyan ka lang muna ah. Bibili lang kami ng ate Kim mo na makakain natin.
Opo, ate. Ate Anna, Ate Kim, salamat sa lahat dahil hindi nyo ako pinabayaan kahit na tatlo lang tayo. Ate Kim, pangako mo sa akin na mag-aaral ka ng mabuti ha. Ate Anna, salamat at ikaw ang naging nanay at tatay ko.
Ayan ka na naman, Joey. Nagdadrama ka na naman.
O sige na, bibili na kami. I love you, Joey.
I love you, Ate Anna, Ate Kim. Ingat kayo.
Dapat nagkukwentuhan tayo, di ba?
Dito na kami!
Oh, ang sarap ng tulog ni Joey ah.
Oo nga eh.
Kim, maghanda ka muna na makakain natin doon. Gigisingin ko muna si Joey.
Ah, sige po ate.
Joey? Joey, gising na. Kakain na tayo. Joey! Joey! Joey, gumising ka dyan. Di magandang biro to ah. Kim! Kim, halika dito.
Ha, bakit anong nangyari?
Si Joey hindi nagigising.
Joey?
Joey!
Joey, uy, ba't mo kami iniwan? Kala ko ba walang iwanan? Kaya ka ba namamalam sa amin kanina kasi iiwan mo na kami? Joey! Joey! Ang daya mo naman eh. Ba't ka nang iiwan?
Joey! Joey!
Joey!
Joey, uy!
Joey! Okay, mag-ingat ka sa school ha, at mag-aral ka ng mabuti.
Oo naman ate, lahat ng ito para kay Joey. At alam ko masaya na siya dun kasama ni Mama at Papa.
Tama, kahit tayong dalawa na lang yung natira, magtulungan pa din tayo para sa kanila.
Oo naman ate.
Tara!